Lumagda po ang inyong pambansang TV at ang Social Security System ng kasunduan upang makapaghulog ng kontribusyon ng mga Contract of Service employees ng network. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang PTV at Social Security System para sa mga Contract of Service o COS ng State Network. Pinangunahan nito ni na PTV General Manager Annalisa Puod at SSS President and Chief Executive Officer Rolando Macasaet. Sa ilalim ng tinatawag na Kasangga Program, direktang kakaltasin ng PTV ang kontribusyon ng Contract of Service na empleyado. Pero depende pa rin yan sa kagustuhan ng empleyado. Kapag sumang-ayon, makaukuha ang mga COS ng Employees Compensation, Sickness Benefits at iba pang benepisyo sa oras ng pangailangan.
Gusto ko lang pong magpasalamat kay President Macasaet for this very monumental opportunity po para sa PTV. A few days ago po, ang PTNI ay pumirma rin ng similar agreement or arrangement po with Pag-ibig para yung aming mga COS po ay magkaroon din po sila ng membership at voluntary contribution po sa Pag-ibig. So ngayon naman po ay SSS. Very timely po for President. It's our 50th year. So congratulations po sa PTV. And isa po ito sa mga regalo po namin sa aming mga COS.
May partnership kami with PTV4. Ito para sa mga job order. Alam mo si Presidente, nakafocus din siya sa mga job order. In fact, pina-extend niya yung mga employment ng mga job order for 1 year.
Isa lang ito sa hakbang ng PTV Management para matulungan ang mga empleyado. Una nang nagtungo sa PTV ang SSS para magbigay serbisyo sa PTV employees.
Thank you so much po for opening this opportunity for us. And kanina po kinukwento po ni Judge Agas yung possibility ng contribution subsidy. So yung mga COS po ay makakahanap po tayo ng partner, Alan, na tutulong sa inyo na makapag bayad kayo ng inyong contribution sa SSS. So let's work for that. And lagi tayong pumunta dito sa SSS kasi maraming mga opportunities para sa inyo na dapat niyong malaman at mapakinabangan.
Ito ay programa namin dito sa SSS dahil alam mo, Alan, marami rin mga nagtatrabaho sa gobyerno na hindi miyembro ng GSIS.
Pagka hindi sila miyembro, kawawa talaga eh. Tayo, GSIS members tayo eh.
Kasama sa natulungan si Robert na dating SSS member noong sa private company pa at ngayon ay gustong mag-contribute ulit sa SSS.
Pagkakataon na to, kung nandito kayo ngayon, magpa-update na kayo and then magpapakaltas si PTV through SSS. So sayang.
Kung mahaba-haba pang stay nyo, pagkakataon na to.
Si Efren na isang lightman, nag-avail naman ng condonation program ng SSS.
Laking bagay po kasi tulad ngayon, naka-duty ako, at least sumaglit ako rito. Pwedeng-pwede po. Tsaka sila na po yung lumapit para hindi na po mahirapan yung mga tao na pumila pa sa mahabang tulad niyan, pag sa mga branch, ang haba ng pila, ang hirap po talagang ano, kailangan maaga ka pumunta para makapag-process ka ng mga gusto mong ipagawa.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.